Ayan yung Luneta. Rizal Park. Laki na pinagbago. Ayan, yan yung pinagbago ng ano, bagong Rizal Park.
Ano?
Nakita nyo, ang dami pa yung nagja-jogging.
Anong parcel yan?
Nakikita yung mga tao.
Shein?
Yan yung Luneta ngayon.
Magkano yung babayaran?
Ay, Rizal Park pala.
621? Ha?
Ayan, may mga tao din.
Hindi. Saan mo i-deliver ba? Nasaan ka?
Dami nagja-jogging, nagwa-walk in, ayan.
Mali. Valenzuela kami, hindi kami Bicol. Oo, Bicol ba yan? Kinancel na yan kahapon, may pumunta. Sabi ko, Valenzuela yung ano, address. Mali, mali yan. Kasi nakalagay na address, 914 Hasmin Street, De Castro. Bakit pinadala na naman nila? O kaya nga, hindi nga. Nakalagay na address ko, Valenzuela.